Ang blackheads ay isang problema na nararanasan ng lahat na kahit na anong uri ng balat. Nais mo bang malaman kung bakit at paano lumilitaw ang blackheads sa iyong balat? At kung ano ang maaaring makatulong sa iyo na maalis ang mga ito? Then, let's get to the bottom of it. Sa ngayon, maraming mga produkto at pamamaraan ang makatutulong sa iyo para matanggal ang blackheads. Ngunit mayroon bang iba pang alternatibo o pamamaraan? As it turns out, there is. Ang blackheads ay isang uri ng comedones at nangyayari ito kapag ang hair follicles ay blocked by a waxy skin oil at dead skin cells. Karaniwang lumilitaw ito sa panahon ng puberty kapag ang iyong katawan ay nakararanas ng hormonal changes. Ang iba pang posibleng dahilan ay menstruation, pregnancy, stress, sweating, alcohol, caffeine, and smoking. At huwag kalimutan na ang hindi tamang paglilinis ng mukha o paggamit ng oil-based products ay maaari ring mag-cause ng blackheads. Kung minsan, may mga bagay tayong ginagawa sa blackheads na hindi dapat. Well, let me explain. Kung titingnan mo nang mabuti, makikita mo ang tiny dots sa iyong ilong na maaaring kamukha ng blackheads. In reality, ito ay mga sebaceous filament, pores na puno ng sebum na nagdadala ng langis sa iyong balat. So don't confuse them with blackheads. Ang sebaceous filaments ay walang kinalaman sa acne. Sila ay karaniwang kulay gray at makinis hawakan. Ang blackheads naman ay malaki at tulad ng isang maliit na bukol sa iyong balat. Narito ang limang natural na paraan para matanggal ang blackheads. Number one, Lemon and Sea Salt Mask. Ang madali at isa sa pinaka-epektibong paraan upang linisin ang iyong ilong mula sa unwanted comedones ay quick mask na naglalaman ng lemon at sea salt o asin. Una sa lahat, kakailanganin mo ng isang tablespoon ng asin, kalahating teaspoon ng lemon juice at isang tablespoon ng tubig. Haluin ang lahat ng ingredients sa isang tasa at ipahid sa mga black spots for two to three minutes in a circular motion. Siguraduhin linisin muna ang iyong mukha ng maligamgam na tubig bago ipahid ang mixture. Hayaan itong matuyo ng sampu hanggang labinlimang minuto. Pagkatapos nito, hugasan ulit ang iyong mukha ng malamig na tubig para magsara ang pores. Huwag kalimutang gumamit ng moisturizer pagkatapos. Gawin ito isang beses sa isang linggo and the results will surprise you. Ang lemon ay isa sa pinaka-effective product at palaging bahagi ng iba't ibang recipe for blackheads free mask and scrub. Hindi ito nakagugulat dahil ang lemon ay naglalaman ng iba't ibang acids na hindi lamang hinihigpitan ang pores at tinatanggal ang blackheads, kundi pinipigilan din ang acne at iba pang skin problems. Ngunit dapat na mag-ingat dahil ang mask na ito ay hindi para sa sensitive or dry skin.
Para sa iba pang uri ng balat, mayroong mas banayad na paraan o gentle way sa pagtanggal ng blackheads tulad ng number two, oatmeal, lemon juice, and yogurt scrub. Kung ang iyong balat ay sensitive or dry, ang scrub aloe ng oatmeal, lemon juice at plain yogurt ay isang paraan para linisin ang iyong mukha mula sa blackheads. Ihalo ang dalawang tablespoon ng oatmeal sa tatlong tablespoon na plain yogurt at sa kalahating lemon juice. Ipahid ang paste mixture sa iyong ilong at patuyuin ito ng sampung minuto. Pagkatapos nito ay hugasan ang iyong mukha ng tubig at maglagay ng moisturizer. Mahusay ang oatmeal para sa iyong balat at binabalanse naman ito ng yogurt. Nagbibigay ito ng gentle cleaning nang hindi pinatutuyo ang iyong balat ng labis. Gamitin ang mask na ito isang beses sa isang linggo. Mayroong dalawang iba pang paraan na maaaring gusto mong subukan. Ang cleansing stripes. Hindi mo ito kailangang bilhin. Kaya mo itong gawing mag-isa. Number three. Honey, milk, and some cotton. Kakailanganin mo lang ng honey, milk, at cotton. Ihalo ang isang tablespoon na raw honey sa isang teaspoon ng gatas. Ilagay ang mixture sa microwave oven ng lima hanggang sampung segundo. Pagkatapos ay kunin na ito sa microwave at siguraduhin na nahalong mabuti ang mixture. I-test ang temperatura ng mixture upang matiyak na hindi ito masyadong mainit at pagkatapos ay magpahid ng manipis na layer sa iyong ilong. Dahan-dahan itong lagyan ng cotton strips. Hayaang matuyo ito sa loob ng labinlima hanggang dalawampung minuto at pagkatapos ay maingat na alisin ang cotton strips. Hugasan ang iyong ilong ng malamig na tubig upang magsara ang pores. Maglagay ng moisturizer. Mas mainam na gawin ito isang beses sa isang linggo. Ang gatas ay may lactic acid na tumutulong na alisin ang dead skin cells and oil, habang ang honey ay antibacterial. Ang pamamaraan na ito ay parehong productive at banayad sa iyong balat at maaaring gamitin sa lahat ng uri ng balat. Number four. Cinnamon and Honey Strips. Maaari ka rin gumawa ng cinnamon at honey strips na itinuturing na isa pang perfect combination para sa pagtanggal ng blackheads. Kakailanganin mo uli ng bulak at isang teaspoon ng honey at isang teaspoon ng cinnamon powder. Ihalo ang dalawang ingredients para maging paste at maglagay ng manipis na layer sa iyong ilong at pagkatapos ay lagyan ng cotton strips ang ibabaw nito.
Patuyuin ang strips ng lima hanggang sampung minuto at pagkatapos ay tanggalin ito. Hugasan ang iyong mukha ng malamig na tubig at lagyan ito ng moisturizer. Ulitin ito ng isang beses sa isang linggo. Sa kombinasyong ito, ang honey ay responsable sa paglilinis ng baradong pores at ang cinnamon naman ay ginagawang mas makinis ang balat na mas madali para sa honey na alisin ang blackheads. Number five. Green tea. Ang green tea ay maaari ding makatulong sa pagtanggal ng blackheads. Para makagawa ng nose scrub, kakailanganin mo ng isang green tea bag, one-third na tasa ng mainit na tubig at three tablespoons ng asukal. Ilagay ang isang green tea bag sa one-third na tasa ng mainit na tubig at iwanan ang tea bag hanggang sa ang tubig ay maging maligamgam. Pagkatapos ay maglagay ng dalawang tablespoon ng asukal sa isang bowl kasabay ang isang tablespoon ng maligamgam na green tea. Haluin ito at maglagay ulit ng isang tablespoon ng asukal at patuloy itong haluin. The scrub is ready! Dahan-dahang lagyan ang iyong ilong ng mixture na ito in a circular motion. Mag-ingat at iwasan na malagyan ang mata at butas ng ilong. Maghintay ng sampu hanggang labinlimang minuto at kung sa pakiramdam mo na nagsisimula na itong matuyo, hugasan ang iyong ilong ng malamig na tubig para magsara ang pores at i-moisturize ang iyong balat. Maaari mo itong gawin ng dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo. Ang green tea ay kilala sa pag-reduce ng oil at pamamaga ng balat, na siyang dahilan kung bakit maaari itong gamitin sa pagtanggal ng blackheads. Sa palagay ko, lahat tayo ay sumasang-ayon at nais magkaroon ng maganda at malinis na balat na walang pimples at blackheads, right? But you must remember that nothing comes easily. Kailangan ang regular na pangangalaga at seryosong pagsisikap para tuluyang mawala ang blackheads. Maraming bagay tayong maaaring subukan, kaya lagi tayong maglaan ng oras to try something new. Sa ganitong paraan, malalaman mo kung alin ang effective method and techniques that will work wonders for your skin, making it clean, fresh, and healthy. Ikaw, ano ang iyong remedy sa pag-alis ng blackheads? Tell us in the comment section below. Don't forget to hit the like button, share this video with your friends, and subscribe to Clever-You.